Umaaksyon na raw ngayon si Curly Diskaya matapos masangkot sa samutsaring kontrobersya. Ayon sa mga nakalap na impormasyon, nagsalita na si Diskaya upang ipagtanggol ang sarili at ang kanyang pamilya. Sa gitna ng lumalaking isyu at batikos mula sa publiko, hindi na nanahimik si Curly Diskaya. Sa kanyang pahayag, iginiit niya na hindi siya natatakot sa anumang kaso o paratang laban sa kanya. Anya, handa siyang humarap sa anumang investigasyon. Pakinggan at panuurin natin ang kanyang mga isininiwalat ang mga sangkot sa flood control project at mga sangkot sa katiwalian na para sana sa mga mamamayan. Uh, 16, paulit-ulit kami ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kami magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na nana-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWS ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former under Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Cong Juan Carlos Arjo Aitaide of Quezon City, Nicanor Nicky Briones of Aga Party List, Congressman Marcelino Marci Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose Del Monte Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benji Agarau Jr., Congressman Florencio Gabriel Bemnovel of Anwaray Party List, Kong Leo de Odet Tariela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Cong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Tidjoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Yodela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asisjo of Caloocan, Kong Marivic Kopilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawa ng ilang politiko na nakikipagtakpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakainang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina. Uh, Rinal Director Eduardo Virgilio of DPWS Region 5. Uh, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWS Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWS Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWS North Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWS Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWH, Quezon second Deo. Karimayan sa mga kawanin ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kaisalde ko na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25%. Sa so, tuwing kami sa Wine Story, sa BGC, at El sa Shangri La Mall, sinasabi yung panikong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogram funds at insertion na inaaprobahan ni speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni speaker at ni Saldico. Mataas ang hinihingi sa project. Dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay speaker at kay salde Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang DPW project engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa flood control projects noong 2022. 28, number 28. Pagdating ng 2025, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan 30% ang kanyang hiningi ay para kay Kong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabi ko kay D.E. Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hiningin nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Yudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nikki Briones of Aga Party List, Arturo N. Ataide, ama ni Kong Arjo Ataide, Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, kong Eliandro Jesus of Obromlon, kong Benjamin Benji Agarau Jr. Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakalaan sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat espesifikasyon na nakasaad sa program of works na nakasaad sa proyekto ng DPWH. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o pace ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng DPWH kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng DPWH. Ina-assess at ini-inspect ng DPWH ang bawat proyekto base sa na natapos na parte o accomplishment. Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng malaking ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects. Para sa para makabawi, ginadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa, mga, sa publiko, hindi kailaman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kami nag-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo nang walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, DPWH at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama. Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumuno ng Buting Chairman, Senator Dante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at seguridad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit nagawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico of Diskaya, Nagsasalaysay. Notaryado po. Sa ngayon, patuloy pa rin nakatutok ang mga mata ng publiko sa magiging susunod na hakbang ni Curly Diskaya mananatili raw siyang matatag habang pinaniniwala ang mas marami pang revelasyon ang lalabas sa mga darating na araw. Curly Diskaya, umarangkada na sa kanyang panig. Sa gitna ng kontrobersya, tanong ng marami, katotohanan ba ang kanyang ipinaglalaban o isa lamang itong depensa laban sa pagkakadawit?